Iwan ng ano ng Engkanto.
Ihawan ng Engkanto Pares.
Kuya, ba't tinawag na Engkanto, pare?
Ah, mausok.
Kakaiba yung ano dito, Engkanto. Akala na maitim, yung puti pa.
<laughs>
Ang tawag niya sa putok-batok?
Utok-batok ba yan?
Ah.
Masarap ba? Masarap?
Kakaiba yung pares dito.
Ayan oh. Ang daming pila ngayon dito oh. Grabe. So ayun pala yung ano, yung Diwata Pares sa kabila. At ang dami rin ng pila doon. Grabe, ang daming pila dito, bro.
Oo nga, boss eh.
Kakain ka pa ba? Ang daming tao eh.
Grabe no. Haba no, kahit kay Diwata eh. Ganun din eh.
Oh. Diba? Pinipilahan talaga oh.
Blockbuster.
Saan ba gusto mo kumain? Sa Engkanto Pares o sa Diwata Pares?
Parang gusto ko yung ano, Engkanto ngayon eh.
Engkanto gusto mo?
Oo, oh, Engkanto. Parang kakaiba yung ano, kakaiba yung pangalan no.
Sige, ikaw. Kakaibang pangalan. Oh, ayun oh, Engkanto Pares ayun oh. Nasa ano yun oh.
Kabila Diwata eh. Ito Engkanto to eh. Ito yung kalaban ng oh.
Eh, di ba nakapunta ka na kay Diwata? Nakain mo na si Diwata?
Kain na natin yung pares ng Diwata.
Eh, Engkanto naman, subukan natin.
Subukan natin itong Engkanto.
Pero hindi pa ako nakakain kay Diwata eh.
O di dalawa.
Oh, unahin muna natin dito.
Natin yung Engkanto muna.
Oh, sige, Engkanto. Engkanto muna. Kaya lang, ang problema, kung saan tayo paparada, baka huliin tayo.
Doon, doon, doon. Doon, doon.
Baka huliin tayo dito. Hindi kaya? O tara.
Parang hanap tayo sa ano.
Hanap lang kami ng paradahan. Yan. Baka mamaya, ano tayo dito, i-wrecker. Baka i-wrecker tayo dito. <laughs>
Mariker tayo.
Ha?
O mariker tayo.
Matakbo si kuya. So ayan mga kababayan, tingnan nyo. So ito yung dating parang dinadaan-daanan lang daw na pares overload sa mga ngayon. Kahit hating gabi na, madaling araw, eh pinipilahan pa rin yung ano, yung pares nila. So pag dito ka lumingon naman sa kabila, ayun yung super trending na Diwata Pares. Saan tayo? Diyan? Pwede kaya dyan?
You've arrived. Destination is on your right.
<laughs> Buti pa sila oh, nakakain na oh. Kumakain na sila oh. Nakaligtas na sa mahabang pila.
Sila yung pumila ng kaba-haba kaya.
Ano oras kaya sila pumila dyan, ano?
Doon sa kabila, ano, inaabot daw ng 2 oras eh. Kasi nung pumila kami doon, ano, medyo maiksi pa pero 30 minutes lang yung ano, pila.
Doon saka
Pero yung pag ganitong ano, rush hour, oh, mahaba daw ang pila.
pag mga madaling araw, mas mahaba lalo. Oh.
Lalo pag nandyan si Diwata. Dito, ano, Engkanto lang to eh.
<laughs> Engkanto lang. No?
Pero malakas daw, mas masarap.
Mas masarap yung Engkanto.
May pumalit na nakita tayo Diwata.
Eh, pareho lang din naman yata. Masarap yan.
Magkakabili Engkanto.
Oh, tres ka pa dito sa kabila. Engkanto to tayo.
Ayan.
Yung Engkanto.
Pero may tapat
Tay, sino hinahanap nyo, tay?
Doon, Diwata.
Ano po yung gusto nyo kainan? Engkanto o Diwata?
Dito na kami sa Engkanto, walang pila-pila eh.
Walang pila-pila na.
Ito na lang, parehas lang naman.
Konti lang pila eh.
<laughs>
Tama kayo, tama kayo. Oo, walang pila.
Pares lang.
Oo, parte ng pare eh.
Pares din ano.
Oo. Pumila ka doon, sa mura.
Tagal-tagal doon ang pila, no?
Parehas lang din na pare.
Pares lang naman pare eh. Sikat lang naman sa industriya natin.
<laughs>
Sikat lang yan.
Yes.
Fried chicken.
Aray.
Magtatalo sa lasa talaga.
Sa lasa naman talaga magkakatalo yan eh. Hindi naman dudumugin yan pagka hindi malasa eh.
Ito nga, kanina papating.
Ito si Madam Juliet.
Pero kulang lamesa rito.
Yung Engkanto naging maputi.
Kulang yung lamesa. Kakain tayo nakatayo nito.
Eto na, matitikman na natin yung Engkanto Pares Overload.
Ay, ganda na ate. Oh, picture mo rin.
Oh, kakaiba oh, may kulay yung kanin niya, no?
Yung kanin, doon sa ano, puti lang eh.
Puti doon sa kabila, kay Diwata.
Ah.
Dito ano? Tige isa, dalawa.
Dalawa pa.
Pintas ka, na. Kita
Dito, dito na.
Ako na muna. Ako na muna.
Bagay kami.
Ayan, titikman na ni Sam.
May libre ba yun, ma'am? Only rice? Ha?
Ngiti, yan, ngiti.
Ayan.
Para talo si Diwata.
Anong pinagkaiba sa ano, sa Diwata?
<laughs>
Balikan ko eh.
Iniyaw na bato?
Ngiti, te, ngiti. Para talo na talo na si Diwata. Yan. Diba? Masaya. Talo na sila, may ngiti eh.
Dalawa lang.
Dalawa lang ba?
Oh.
100 lang ba?
100 lang, masyado kang galante.
Ah. May tip na sana eh. Kaya ayaw na natin ng tip.
<laughs>
Dapat tag 50
<laughs> Okay na, para masunod na sila kuya.
Kakaiba yung ano dito, Engkanto. Akala na natin yung mga puti.
<laughs>
Maganda pa na.
Ay! 1K.
Saan tayo?
Okay.
Ganun pa rin.
Sa ito yata.
Ano yung overload na yan?
Ba't wala nang ano, tinidor?
Wala nang tinidor, te.
Puro kutsara.
Puro kutsara na lang.
Puro kutsara.
Okay na yan.
Okay na yan. Sana yung ano natin? Oh, dalawa.
Okay lang mag-vlog. Ayan.
Ayan.
Okay lang mag-vlog.
Pinopromote nga yung ano nila eh.
Promote natin yung ano niya. Ito po yung katapat ni Diwata, yung Madam Juliet Engkanto.
Ano ka naman, te?
So, mga napapagawi po dito sa ano.
Malaking pakinabang na sa vlogger. Ano ka ba? Kaya nga lumakas to kasi dahil sa mga vlogger eh.
Suwe na. Anong dadalhin namin yan?
So ayan, buhatin muna natin to.
Ayun, may kulay yung kanyang ano. Ang tawag niya sa putok-batok?
<laughs> Utok-batok ba yan? Titikman na ni Sam Motovlog yung ano,
Ay, mukhang masarap to.
yung Engkanto Pares.
Masarap.
Masarap ba? Masarap.
Tingin pa lang.
Ito lasa.
Hmm?
Enjoy na enjoy ka Sam ah. Masarap ba? Masarap.
Ay ba yung pares dito?
Tagaktak pawis mo.
Pumunta na kayo dito mga kababayan. Kakaiba yung pares ni ano, Engkanto. Ayun siya, crispy. Crispy yung ano, chicharon niya. Tayo, bulaklak. Iwan ng ano, ng Engkanto.
Ihawan ng Engkanto Pares.
Kuya, ba't tinawag niya Engkanto, pare?
Ah, mausok. <laughs> Mausok, mausok.
Ah, ibig sabihin yung ano, pinapausukan niyo yung Diwata.
Anong ano to kuya? Anong klase ng ano yan? Parte ng baboy ba yan? Batok?
Ah, batok.
Batok ng baboy.
Kuya, ano? Anong special ng ano, ng Engkanto?
Inihaw. Ah.